Hello!
Yeah.
Followers.
<laughs> 88 followers.
Hello guys, this is Julie Lorenzo Vlog. For today's guys is pupunta tayo sa San Isidro para makikain ng umagahan. Kanina pa ang umagahan yan guys, kaso delay lang at masyado tayong madaming ginagawa kanina kaya hindi pa tayo nakapag-edit. Yan guys, makikita nyo naman na papunta kami sa San Isidro. In fast forward ko na lang yan guys, pinabilisan ko na lang para mabilis tong video to, 'di ba? Yan. Pupunta kami doon sa bahay nila Teresa guys para makikain. Hindi nila alam na pupunta kami doon guys. Yan. Malapit na kami guys. Yan. Here na kami sa bahay nila Teresa guys. Yung kaibigan ko na tiga dito sa San Isidro. Yan yung kanila. Nakasakto nakahain na sila.
Hello!
Yeah.
Followers.
<laughs> 88 followers. Ay naman si ano, si Teresa. Oo. Hi!
Hi!
So yan guys, yan pala yung dala-dala naming pagkain, ulam. Yan, nakakahiya naman kung hindi kami magdadala ng ulam, di ba? Yan. Yan guys, may chinichismis ako kay Teresa yan.
Yummy.
Hala, napaginipan ko si Gabi, te!
<laughs> Ala.
Kanina! Ate, oo, saan ko ba siya nakita? Naka ano siya, naka...
Dito sa part na to guys ay pinagtripan ko si Teresa na napaginipan ko si Gabi ang kanyang ex, first boyfriend, first break up. Yan.
<laughs>
Aalis muna po pala dito si Ate Rodishi kasi may kukuhanin daw po siyang parcel. Naghahanda na sila tita para iluto yan. Yan si tito, nilagyan niya na kung ano yung nilagay niya ng balat ng ano yung palay. Oo, para masyadong madingas. Yan guys, hinihiwa-hiwa na ni tita. Ready to cook na guys. Naglagay na ng oil si tita. At ayan guys, nilagay na niya na isa-isa yung nuggets. Yan guys, in-request ko kay Ate Shian kasi nakakatikim ako ng nuggets, diba? Pare-pares naman tayong may cravings. Ito na guys, yung nuggets yung naluto at hindi pa luto, diba? Luto na, malutong yan guys. Masarap ulamin sa umaga. At sinunod na nga po iluto ni tita yung stainless guys. Yan, masarap yan. Kakaluto lang sa pinagbilan namin guys. At dito guys, nakapaghanda na sila tita na kumain na daw kami para sabay-sabay daw kami guys. Pero may pupuntahan pa kami nun guys. Bibili kami ng yelo.
Oh my God, nagbi-video na. Hi!
Yan na po yung ano, yung may-ari po ng account na magsa-celebrate for ano, for her 100 for her 100
3 million. 3 million followers. 100 ate, celebrate. Ano binibili mo dyan, te?
Ay, spaghetti.
Sige, kagatin nyo kami. Naka-video kayo. Subog namin kay Tulfo.
Mama, ano yan, oh, tate. Oo.
Subog namin kay Tulfo.
Dito guys ay nakarating na kami sa bahay nila Teresa. Yan. Kumakain na kami nan guys. Yan, kain siya lang ng kain guys. Subo ng subo, diba? Makikita nyo naman guys. Yan. Ito niya sa atin Ludishi guys. Kain ng kain. Dito guys ay tapos na kami kumain kaya nagliligpit na si Teresa guys. Yan, pupunta kami sa ano, tindahan guys. At may bibilin kami guys, importanteng importante.
Paano mo daw yung payong? Tara. Oo, wala. Ikaw magawak. Ikaw magawak na. Uto-uto.
<laughs>
So guys, ang init. Ayun yung room namin.
Dito guys ay galing si ate sa Amphitheater. Yan, kaya napadaan siya doon sa may Pag-asa guys at nakakita ng pakwan. Bibili na sana kami ng pakwan guys doon sa palengke kaso wala naman. Kaya nakakita siya dito ng pakwan, bumili na siya. Ayan, panghimagas namin guys. So pauwi na kami guys, nag-aya na sa ating umuwi at may gagawin pa daw sa bahay. Yan, pauwi na kami guys. Medyo magulo lang yung camera natin guys dahil Android lang yung cellphone natin guys. Yan, pauwi na kami guys. Mga 30 minutes pa ang biyahe namin guys para makapunta kami dun sa Magsaysay. Yan. Guys, hindi namin akalain na makikita namin si Immo dito sa gilid ng ilog na nagbibinwit ng isda pero wala pa naman daw siyang nahuli guys. Yan. Makikita nyo mamaya guys na nagbibinwit siya. Yan. Nakita namin siya guys dyan. Yan. Pupuntahan namin. Liliko tayo dito guys, tapos liliko uli pakaliwa. Tapos makikita natin doon si Immo na nagbabaniit daw sa Ilocano guys yung pagbibinwit. Yan. Ayan guys, malapit na po tayo kay Immo na nagbibinwit ng pang-ulam niya mamayang gabi. Yan. Ayan siya guys. At di niya napansin na dumating kami guys. Yan. Nagulat na lang siya at napangiti. Nakita kami. Yan.
Ilan na nahuli mo?
Hey! Wala pa eh.
Ay!
Wala pa, kakaumpisa mo pa lang.
Oo. Nakita ka namin.
Nandun ka. Ha?
Kami San Isidro, nakita ka namin dyan, oh.
Saan?
<laughs> Dyan, dumaan kami dyan.
Oo.
Focus ko sa goal dyan, ay mo.
<laughs>
Baka meron na mo.
Ang aga mo naman kasi magbaniit.
Bakit kasi walang ano, pangpain? Paano ka makakuha?
Guys, yung bike niya, tsaka yung bag niya, yan.
Doon dapat nasa
Doon na, fish pond mo. Ay no, doon sa fish pond.
Dapat may ano ka, may uod. Ay, kadami. Pakita mo yung uod mo, ah. Ay, dami uod niya, guys.
Lapit mo dito mo.
Dami siyang uod, guys.
Ano naman?
Ay! Pana, pana, pana. Ay! Yak, kadiri.
Bye-bye mo. Bye-bye. Bye-bye ka na sa vlog. Bye-bye.
Ano ka, magpaayuda ka kapag nakahuli ka madami. Bye-bye, Ma!
Bye-bye mo! <laughs> So, yan. Nakita namin si Imo, guys. Uwi naman na, uwi na kami talaga, guys. Nakita kasi namin yung mukha niya, guys. <laughs> Oh, guys, oh, ang ganda, oh. Pero ang dumi. Sheesh.
So, ang tawag nila sa irrigation dito, guys, is kapag ano, tabing ilog, yan. Tabing ilog, parang pinakailog na nila dito, guys, yan. Guys, dito yung ano, yung malapit magdibo si Ate She. Diyan kami nagpictorial, guys, yan. Ang hangin dyan, guys, kaganda. Kaganda ng view dyan. So, yan, guys, dito na kami sa Caloocan. Yan, pauwi na kami. Malapit na lang, mga 5 minutes na lang yung biyahe namin pauwi sa bahay, guys. Dito, guys, sa banda dito, guys, is dito kami nanguha ng bugnay at santol, yan. Yan, makikita nyo yung hospital, guys, yan. Sa harap ng hospital, guys, is doon na kami. Doon na yung bahay namin, guys, yan. Kaya malapit na lang. Konting-konti na lang, makakauwi na, guys, yan. Kung hindi ka pa naka-follow sa ating page, ay i-follow mo na yan para, yon, masaya ako. <laughs> So guys, nakauwi na kami. Yun lang, guys. Maraming salamat ulit. Thank you for watching!